Para sa Pilipinas. Ang independence para sa akin ay pwede nating gawin yung ating mga pinapangarap, pwede tayong mag-aral yung mga courses na gusto natin, at pagkatapos pwede rin tayong maghanap ng trabaho na gusto natin. Ang pinakamahalaga sa independence ay yung freedom of expression. So ibig sabihin, pwede natin ipahayag yung ating mga opinion at dapat natin protektahan ito dahil ito ay kasama sa ating being independent. Dapat matandaan ng ating mga kabataan na marami nagsakripisyo para sa ating kalayaan ngayon. Isa na sa mga nagsakripisyo dan ay si Dr. Pio Valenzuela. Marami sa atin siguro hindi nare-realize yung kahalagahan ng independence. Pwede natin gawin kung anong gusto natin gawin. Pero maraming tao ang nagsakripisyo para umabot tayo sa ganitong punto. So huwag natin silang makakalimutan. Happy Independence Day!